Ala, nakalingkod na ra ba si Sara Elago, Jo? Ang Gabriela Party List.
Na.
Unsa ba sulti nimo ani?
Ay, sus, pastilan.
Oh, Nakalingkod na.
Pastilan.
Nihural na siya. Nihural na siya gahapon dito sa Kamara.
Nihural na.
Isip ikapila to, ika 60 kapin ba to nga lehitimong membro sa kinini ang House of Representatives.
Yawa, no? Sa ato pa kasamang dong, nagkanam-anag balik ang mga kulukoy sa Kongreso.
Unsay nanap na po ka ba? Alamanam na po og balik.
Ano man?
Unsa man naklaruhan ang imong balik? Unsa man pasabot ana?
Dili ba kay di ba ni kuan magkaha ni hural na magkapag-usab si Sara Elago sa Kongreso.
Oh. O di lagi. Ni hura lagi. Ni hura lagi pero naa kay giingon nga naganam-anam na pug balik. Klaruhan ang giingon nimo balik. Unsa klasihan ka pagbalik?
Unsa man di ay?
Oh.
Di unsa man di ay?
Oh.
Oh, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Ani ni siya ha?
Oh, sige, maminaw ko.
Katong panahon ni Digong, ni Tatay Di.
Maminaw ko. Oh.
Oh.
Sige.
Di ba? Halos mga hurot naman na sila kalagas di sa Kongreso? Na murag muhok ba? Murag muhok nga mahurot na halos sa kalagas.
Nunya.
Unya karon nganong panahon ni BBM, mura mag gaanam-anam ang pagbalik ni sila na sa Kongreso. Tanawa ha si Terry Ridon.
Oh.
Ah, kulukoy nga, kulukoy man po ni.
Asa ato?
Oh, Si Nino.
Asa ato? Asa to tiri rin asa katong dakog limugmugan? Katong dakog limugmugan? Ha? Nga sa siging pa umum sa iyahan ni Tambaloslos ni sabot og kadako iyang limugmugan?
Sa pa
Ha? Mo ba to'y buot pasabot nimo?
Kabalo ba? Hindi mag ang ilang party list kasaman kay notado na malagi.
Oh.
Ah, nagpalit siya ng pangalan sa party list, Saro Party List. Ah.
<laughs> Ah, Saro ha? Saro gyud ha? Saro.
Saro.
<laughs> Saro, di mahurot og umom.
Saro. Oh.
<laughs>
<laughs> Kaya karon si Sara Elago na pud mao ba gyapon ni silang pwersaha. Murag si Kaloy Zarate na lang siguro ang kuwang silang pwersa kasamang dong.
Wa gani palingkura ang Duterte Party List.
Oh.
Nga klaro to nga nakakuha ga margin nga perting dako ang RadyoMaN Joel ikumpara nimo anang Gabriela.
Mao gani gidisqualify sa kulukoy nga chairman George Garcia.
Oo. Oh. Na po si Garcia na po imong gidamay na po na usa man day masulti nimo Garcia?
Ay, usa man di kinsa man di ay ang atuang tumbukon kasamang dong.
Usa man day masulti nimo? Oh. Oh.
Tanawa si Congressman Abante nakalingkod bisag pildi. Oh, unsa pa?
Adili oy.
Ah, kini si Sara Elago. Unsa man
Alagang kato iyang kontra nga di man to Pilipino. Insik man to. Oh.
Yamats lagi kung insekto kasamang dong anong gitugutan man sa Comelec.
Oh. Ah, ba.
Requirements pa lang daan pag submit sa iyahang COC.
Ah, ba. Oh.
Siya ro wag kibaw nga insekiko ito.
Ah, di ba?
Imposible.
Ikaw na lang mag-inbang komisyon sa Comelec nga gipaguluhan ni Garcia. <laughs>
Pareho sa Duterte Youth nga totally ilang gidisqualify kasamang dong. Gidiscredit nga ingon sila. Ah, wala, oh, questionable ba ning inikuan? Inyo ang mga papilis. Oh, pero gitugutan nga maka-appeal sa Bugnong Lugaynon.
Oh, be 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 be. Ah, kumpara nimo si Gabriela og sa Duterte Party List nga nakakuhag mas taas nga margin last election. Nganong usa man mo pagduda? Ngano wa man gyud maka sulod ang kananaaga, wa man gyud tugutis Comelec nga makalingkod og mga seats sa Kongreso ang Duterte Party List? Ngano man?
Ako kasamang dong.
Mangutana ko nimo. Oh.
Duda ako ani ha. Ah, naagyon ni siya ay pag own hand and hands on own hand. Oh, hands on or own hand. Bisag asa niya na kasamang. <laughs> Naagi pagpangamot ni ini si unsa ni si former House Speaker Romualdez.
Ana pod ka, mabasangil na pod ka.
Ito'y patangin.
Dugay na to ni resign.
Dalawa ha, kinsa may nibangga sa mga kay BBM ni file og impeachment case.
Sos, pastilan. Pastilan gyud nimo butuan perti gyud daghan na gyud kay kang gipanganlan gipandabay nimo ani. Asa man ka oy?
Mo lagi na masumpay-sumpay mo guna kasamang dong.
Ah, sige, sige.
Kay mga tingata ang Duterte Youth nakakuwag ang milyones nga boto kapin wa kalingkod inay gidisqualify apan ang Gabriela wa kadaog na ni hural si Sarah Elago.
Mao gani kagahapon.